So ayan, good morning po sa ating lahat. Andito pong muli ang inyong lingkod, Cel T V Official, muling nagbabalik at muli tayong uh, magre-reaction dito sa ating nabasa na talaga namang mm, puro tayo issue dito. Ano? <laughs> Pero bago ang lahat, shoutout muna sa aking uh, mga katim tandem dyan sa Danjoy Kilig Overload. Ayan, sa aming Danjoy Kilig Overload, shoutout sa aking mga kasamahan dyan and sa mga fans ng Danjoy, solid Danjoy supporters, ayan, kay Edsy at saka sa mga ka-Jomcar dyan. Sa matitino lang ha, kasi ang daming toxic <laughs> doon sa kabilang kampo, no? So ayan, mara- pero maraming mababait naman. May pailan-ilan lang talaga mga buang, kagaya nung kanilang founder doon, na yung founder ba nila yon, yung si Yang <laughs> Yang Ming. <laughs> Itong Yang Ming, ito may katok din to para tong si ano eh. Para itong si, sino na to, si Kilay, doon sa kabila yung kay uh, Rowene. Ah, ito si Rowene, parang si Rowene din ang mga, mga galawan ng mga ito eh, may mga something talaga, no? Pero bago ang lahat, ha, umpisahan muna natin dito kay Nanay, Nanay, saglit. Ayan, Nanay Hermie, kung saan ito ay nireaksyonan din ni Bupil at tayo ay magbibigay din ng ating uh, ibang opinion at saloobin, ano, na tungkol nga dito sa kanyang pagpapaansab di umano, calling all Rochelle community, please unsub Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab. Ay bakit mo naman pinapaansab, Inday, at sino ka naman sa akala mo na mag-uutos dito sa mga supporters na i-unsub si Kalingap Rab at si Kuya Val? Bakit? Dahil ba dito sa Rochelle, alam nyo kayo yung gumagawa ng problema, no? Instead na walang problema, at uh, about dito kay Rochelle at Rochelle at Ruel, ay talagang mga O A, O A kayo, mga hinampak kayo, no? So, kakapal naman ang mga mukha ninyo na magsalita na i-unsub si Kalingap Rab, i-unsub si Kuya Val. Kung wala bang Kuya Val, kung wala bang Kalingap Rab, narito ka ba sa social media? Ha? May pinapanood ka ba? May sinusuportahan ka ba? Ang kapal na pagmumukha mo, Inday, ha? Ito, ito, uy, yung pinapa-unsub mo. Ha? Ang kapal na pagmumukha mo, sino ka ba? Ha? Sino ka ba para mag-utos na mag-unsub ang mga tao at kayo mga peoples of the Philippines, o peoples in the world na sumusuporta sa mga YouTube, uh, sa mga YouTuber na ito? Kayo ba ay papayag utos-utusan lamang ng isang Nanay Hermie? Ha? Papayag kayo na utos-utusan lang kayo nito, i-unsub ninyo si ganito. Sino to? Presidente ba to? Ha? Sino ka? Para mag-utos, ha, na i-unsub si Kalingap Rab at i-unsub si Kuya Val. Hmm? Sino ka? Sino ka para mag-utos ka? Ha? Dahil ba uh, pinahiwalay na ni Kuya Val itong uh, Rochelle community? Totoo naman, bakit ayaw niyong ipahiwalay sa Kalingap? Eh sila naman ay may sarili ng community. At uh, malaki na naman yung kanilang community. Pwede na silang magsarili. Anong problema doon? Hindi naman mababawasan yung kanilang subscriber, hindi naman mababawasan yung kanilang uh, kita dito sa YouTube. At ang YouTube mo, ikaw lang naman yung magdadala, ikaw yung mag-e-effort, no? Para sa iyong channel, no? So, Ayun. Ha? Wala kang karapatan, ha? Wala kang karapatan, buwakan ka ng nanay mo na mag-utos na i-unsub ang Kalingap. Ngayon, kung ayaw niyo sa Kalingap, eh kayo ang lumayas dahil kayo yung mga toxic. Ano? Wala kang karapatan mag, uh, ano dito? Wala kang karapatan magpa-unsub sa Kalingap. Hmm? Kapal ng mukha mo. Ha? Bakit? Ha? Yung ba si Rachel noon, ha? Kung hindi nakita ng Kalingap, kung hindi na, naka, na-scout ng mga nasa Kalingap, iyan ba'y gaganda ang buhay? Kagaya ngayon na tinatamasa nila. O hindi ito pababa, uy ha? Ibinabalik ko lang sa inyo yung mga kawalang hiyaan ninyo na pinagagagawa ninyo dito sa social media. Ha? Nadadamay ang Rachel na yan at ang Ruel, ha? Nang dahil sa inyo, dahil sa mga bunganga ninyo na wala kayong makatigil-tigil, ha? Ang uuwi nyo, sa totoo lang, ha? Ako, minsan-minsan lang ako talaga mag-react. Ayoko na sana mag-reaction eh, pero pinipilit niyo ako eh. Sobrang, sobrang ang arte nito mga hinampak na to. Pero ito, calling all Rochelle community, please unsub. Val Santos Matubang, hoy! Alalahanin ninyo, saan ba nanggaling yung Rochelle na yan? Ha? Saan ba gumanda ang buhay ng Rochelle na yan? Alalahanin ninyo, ha? Noong una na hindi pa siya nai-scout ng Kalingap, anong buhay ba meron ng Rochelle? Paki, paki, ano nga, paki, paki-remind nyo nga sa mga utak nyo, ano bang buhay meron sila? Di ba? Anong bahay meron sila? Di ba ang bahay nila ay butas-butas? Tinakpan na lang ng trapal ni Marilyn Pablo. Oh, shout out kay Marilyn Pablo, ha? Para lang hindi sila matuluan. Hmm? Dahil ang kanilang bahay ay may butas, ang kanilang C R ay sira, ha? Napakamaralita ng buhay nila noon. Ha? Kumpara ngayon na nakilala sila ng Kalingap, natulungan sila ng Kalingap, na, na, nakagawa sila ng channel nila at kumikita sila ngayon ng, uh, ewan, baka milyon na yung kanilang kinikita, no? Nang dahil yan lahat sa Kalingap, ha? Ito, tandaan mo, ha? Dito sa nagpapa-unsub na ito, napakatanga mo, ha? Ha? Napakatanga mo. Huwag kayong mag-ano, nasasabihin ninyo, i-unsub, i-unsub, ha? Kakapal ang mga mukha ninyo, hindi nyo naaalala yan? Nagkaganyan yung pamilya na yan, ha? Dahil sa tulong ng Kalingap, yan ang huwag niyong kalilimutan. Tapos ngayon, sasabihin nyo, i-unsub si Kalingap Rab, i-unsub si Kuya Val, ha? Abay, sino matutuwa sa inyo? Ha? Ha? Galing mo mag-utos, ha? Galing mo niyong mag-utos, ha? Nakalimutan nyo naman siguro. Ah, baka may mga amnesia kayo. Amnesia ba kayo? Ha? Ha? Saan ba? Saan ba nagmula? Hmm? Saan ba nagmula si Rachel? Saan ba gumanda ang buhay nila? Di ba sa pagbablog? Di ba sa Kalingap? Ha? Nakilala nyo sila, sumuporta-suporta kuno kayo sa kanila dahil sa Kalingap. Dahil ang Kalingap ang naka-scout sa kanila, ang Kalingap ang nagpasikat sa kanila. Yan ang huwag ninyong tanggalin dyan sa mga utak ninyo na gamunggo, ha? Dahil kung wala ang Kalingap, ha? Hindi magiging ganyan ang kanilang pamumuhay. Hindi ito panunumbat. Isinasampal ko lang dyan sa pagmumukha ninyo para maalala ninyo na ah, sa Kalingap nga pala galing ito sila Rachel, no? Kaya nagkaganito yung buhay nila, umasenso yung buhay nila, gumanda yung buhay nila dahil sa tulong ng Kalingap. Ngayon, sasabihin ninyo, i-unsub si Kalingap Rab, i-unsub si Kuya Val, i-unsub si Edna. Ha? Mga bastos kayo. Ha? Hmm? Sino ka? Sino ka magpapa-unsub? Hmm?
Bakit? Kung hindi ba yan na-scout ng Kalingap, makikilala mo ba yan? Kung nagtulong ka man sa kanila, bakit? Ha? Kung ngayon, kung is, is, isa ka sa sponsor, ha? Ha? Kung ngayon, isa ka sa sponsor nila, makikilala mo ba yung mga yan kung wala ang Kalingap? Ha? Gamit-gamit din ang utak, ha? Hindi yung puro katangahan. Puro katangahan ito ba pinagagagawa ninyo eh. Ah, di ba? Hmm. Ang ganda. Ang ganda ng inyong mga ginagawa, no? No? Aansab. Nalimot ka? Na, na, may amnesia ka? Ha? Sinong tumulong sa kanila? Si Kalingap Rab. Ha? Sinong naka-scout sa kanila? Nasa grupo ng Kalingap. Sinong nagpasikat sa kanila? Ang Kalingap. Hmm. Bakit sila nagkaroon ng channel na ngayon ay pinagkakakitaan nila? Dahil sa Kalingap. Nalilimutan mo yan, ha? Babaeng, ha? Herm, Herme ba to? Ha? Nalilimutan nyo siguro yan. I-remind ko lang sa inyo. Isaksak nyo dyan sa kukote ninyo. Ha? Saksak nyo dyan sa mga, mga utak ninyo na gamunggo ang laki. Ha? Ha? Parang, ang dating dito eh, parang walang kakwenta-kwenta yung Kalingap. Parang walang ginawang kabutihan yung Kalingap sa pamilya ni Rachel. Hmm? Kapal naman ang mga mukha ninyo. Ha? Kahit ngayon ay kumikita na yan sila. May sarili na silang channel. Ha? Huwag niyong kalimutan na sa Kalingap pa rin sila nanggaling. Sa Kalingap sila gumanda ang buhay, sa Kalingap sila nakilala, sa Kalingap nyo sila nakilala. Dahil kung wala yung Kalingap, kung wala si Kuya Val, kung wala yung si Kalingap Rab, hindi nyo siya makikilala. Naintindihan nyo mga bugok? Ha? Naintindihan nyo? O yan, intindihin nyo. Ha? O ngayon, ano? Maganda itong ginagawa mo. Baka nakakalimot ka. Ipinapaalala ko sa inyo, ha, dun sa mga toxic dyan, akala mo, i-unsub nyo si Kalingap Rab, i-unsub nyo si B S M. Eh ano kung mag-unsub kayo? Mag-unsub kayo. Wala namang problema eh. Pero pag nag-unsub kayo, nagpahalata lang na mga uto-uto kayo, no? Dahil nasunod kayo dito sa walang kakwenta-kwentang sinasabi ng babaeng ito, no? Ang galing. Magpo-post ka pa? Ha, i-unsub? Sino ka? Ha? Hawak mo ba ang utak ng buong ano? At uh, isa-isang utos mo lang, eh, ayun, susunod sila. Eh, kung may sumunod man sila sa'yo, kung may sumunod man dyan, ha? Eh, tawag doon, mga tanga, mga uto-uto, no? So, doon sa may mga matitinong utak, paalala ko lang sa inyo, huwag kayong sumunod dito sa mga ganitong klaseng tao. Ang inyong uh, sundin ay yung kanyang kagustuhan ninyo. Hindi kayo nila binabayaran para sumunod kayo sa mga inuutos nila, no? Ngayon, kung ito man si Re- Re- ang Rachel ay pinahiwalay na ni Kuya Val at si Ruel ay gusto nang ipahiwalay, ibig sabihin, gusto lang ni Kuya Val na maging maayos yung grupo nila, na may sarili na silang grupo. Ano man ang gawin nila, hindi na nakakabit dito sa Kalingap nang hindi na nagbabangayan yung mga reactor. No? Dahil may kanya-kanya na silang, uh, ano, ha? May, malaya na sila kung anong gustong gawin nila sa buhay. Ha? Malaya na sila. Hmm? Ha? Ngayon, parang walang uh, da ang dating dito sa iyong ano, eh, parang walang naitulong si Kuya Val sa inyo. Parang walang naitulong si Kalingap Rab sa inyo. No?
Oh, hindi pala sa'yo dahil hindi ka naman kilala kung sino ka man eh. Hmm. Pero doon sa ah, sinusuportahan mo, sa Reychelle community na yan, ha? Alalahanin ninyo. Kung wala si Kalingap Rab, kung wala si Kuya Val, ha? Hindi gaganda ang buhay nila, hindi sila makikilala sa larangan ng social media. Yan na lang ang pakatandaan ninyo. Ngayon, kung gusto mong mag-unsub, huwag ka nang mangakit ng ano, parang parang nagbabadya ka dito ng uh, anong tawag nito, yung ah, uh, rebellion. <laughs> No? Nangangakit ka, parang kang rebelde na nangangakit ka, nagre-recruit ka pa, no? Sira ulo ka ba? Ha? Ha? Sira ulo ka ba na mag, magaganito, na ipanawagan na i-unsub si Kuya Val, i-unsub si Kalingap Rab? Eh, hindi ka ba nahiya sa pagmumukha mo, ateng? Ha? Kung sino ka man, ha? Nabasa ko lang itong post mo, ha? Hindi rin makakapal ang mga pagmumukha niyo, ano, na magsalita ng ganito, samantalang yung dinidipinsahan ninyo, saan ba nagmula yan? Saan ba gumanda ang buhay niyan? Ha? Di ba sa Kalingap? Sira ulo kayo, ha? O instead na hindi mababatikos, ha? Yung community nila, ha? Kung hindi, um, hindi magkakaroon ng maraming basher dahil sa kagagawa ng mga iilan-ilan na itong mga diputang ito, ha? Na imbes na kayo ay maging daan para maging mapanatag o mapayapa ang bawat isa, kayo yung mga nagagatong, ha? Para kayo mga demonyo, no? Na pag may nagkagulo, andyan kayo mga sulsol. Instead, pagbatiin o kung mayroon mga kaganapan na hindi maganda, payuhan, awag kayong ano, at baka ito'y content lamang, ganun ganito. Hindi yung susulsulan nyo. Ibig sabihin, mga durdemonyo talaga kayo, no? Mga durdemonyita kayo. O, yun yun. Yun yung opinion ko dito sa uh, up, ano na to, sa post mo na ito. Ano, ateng? No, mahiya-hiya ka. Ha? Huwag masyadong makapalang mukha. Wala kang karapatan magsalita ng ganito. Dahil kung tutuusin, ha? Hindi sila nakilala, hindi gaganda ang buhay nila kung hindi dito sa Kalingap. Yun lang ang pinaglalaban ko dito, no? Na pati si Kuya Val, si Kalingap Rab ay pananawagan yung i-unsub. Alalahanin lang ninyo, uulitin ko, alalahanin ninyo, saan nakilala si Reychelle? Saan nakilala yung pamilya nila? Saan gumanda yung bahay nila? Saan gumanda yung buhay nila? Sa Kalingap, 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 Kalingap pa rin. Huwag niyong kalilimutan yan. Sa Kalingap sila nakilala. Sa Kalingap niyo sila nakilala. Kung kayo man ay mga sponsor, hindi niyo sila mai-sponsoran, hindi niyo sila makikilala kung hindi nagdaan sa kamay ng Kalingap. Yun lamang. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Bye-bye.